Ang rosaryo, isang mahalagang aspeto ng debosyong Katoliko, ay matagal nang nagsilbing espiritual na pundasyon sa buhay ng maraming santo. Ang makapangyarihang panalangin ito, puno ng malalim na tradisyon at paggalang, ay naging mahalagang pamamagitan upang makamtan ang tulong ng langit. Ang Oktubre ay buwan ng rosaryo. Ang rosaryo ay higit pa sa isang simpleng kwintas ng mga butil. Ito ay isang sandata, isang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos, at isang madaling bitbiting kasangkapan ng panalangin. May dahilan kung bakit ito naging mahalagang bahagi ng kulturang Katoliko sa loob ng maraming siglo. Sa palagay ko, napakatamang pagkakataon na dalhin ko sa inyo ang dalawang kwento ng rosaryo bilang pagpupugay sa kapistahan ng Kabanal-banalang Rosaryo ngayong araw, ika-7 ng Oktubre. Habang sinusuri natin ang dalawang pambihirang kwentong ito, masasaksihan natin ang nakakahimok na ebidensya ng mga himala na dulot ng matatag na debosyon at pananampalataya sa kapangyarihan ng rosaryo. Kaya manatiling nakatutok at subaybayan ang ating pagtatanghal ngayong araw. Si Alfonso, hari ng Leon at Galicia, ay labis na nagnais na lahat ng kanyang mga lingkod ay magbigay pugay sa mahal na Birhen sa pamamagitan ng pagdarasal ng rosaryo. Kaya't isinabit niya ang isang malaking rosaryo sa kanyang sinturon at lagi itong isinusuot. Ngunit sa kasamaang palad, hindi niya ito kailanman dinarasal. Gayunpaman, ang kanyang pagsusuot nito ay nagbigay inspirasyon sa kanyang mga kortesano na magdasal ng rosaryo ng buong debosyon. Isang araw, nagkasakit ng malubha ang hari at nang inakalang siya'y nasawi na, sa isang pangitain, natagpuan niya ang kanyang sarili sa harap ng hukuman ng ating Panginoon. Maraming demonyo ang naroon na nagsusumbong sa kanya ng lahat ng kasalanang nagawa niya. At ang ating Panginoon bilang kataas-taasang hukom ay malapit ng hatulan siyang mapunta sa impyerno nang biglang lumitaw ang mahal na Birhen upang mamagitan para sa kanya. Tumawag siya ng isang timbangan at ipinatong ang mga kasalanan ng hari sa isang panig. Sa kabilang panig, inilagay niya ang rosaryong lagi niyang isinuot kasabay ng lahat ng rosaryong dinasal dahil sa kanyang halimbawa.
Natuklasan na ang mga rosaryo ay mas mabigat, mas matimbang kaysa sa kanyang mga kasalanan. Tinitigan siya ng mahal na Birhen ng may labis na kabaitan at sinabi, "Bilang gantimpala sa maliit na karangalang ibinigay mo sa akin sa pagsusuot ng aking rosaryo, nakamit ko ang isang malaking biyaya para sa iyo mula sa aking anak. Ang iyong buhay ay palalawigin pa ng ilang taon. Siguraduhin gamitin mo ang mga taong iyon ng matalino at magsisi." Nang magkamalay ang hari, sumigaw siya, "Mapalad ang rosaryo ng kabanal-banalang Birheng Maria na nagligtas sa akin mula sa walang hanggang kapahamakan." Pagkatapos niyang gumaling, ginugol niya ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa pagpapalaganap ng debosyon sa banal na rosaryo at tapat na dinasal ito araw-araw. Ang mga nagmamahal sa mahal na Birheng Maria ay dapat tularan ang halimbawa ni Haring Alfonso at ang mga santo upang sila rin ay makapanghikayat ng iba pang kaluluwa na pahalagahan at mahalin ang pananalangin ng banal na rosaryo. Makakatanggap sila ng malalaking biyaya sa lupa at buhay na walang hanggan sa kalaunan. Ang pangalawang kwento na naganap mas kamakailan lamang kaysa una ay ibinahagi ni Ginoong J.S. mula sa Centennial, Colorado sa Estados Unidos sa America Needs Fatima at mababasa ito sa kanilang website. Tawagin na lang natin at itago siya sa pangalang John sa salaysay na ito. Noong 1981, 1981, bumisita si John sa isang kumbento ng mga Madreng Franciscano sa Channing, Texas at doon nagpalipas ng gabi. Meron siyang 7 anak at 3 sa mga ito ay gumagamit ng droga. Matapos matulog ang mga madre, pumunta siya sa kanilang kapilya upang manalangin sa ating Panginoon para sa kanyang mga anak na gumagamit ng droga. Hindi niya alam kung gaano katagal siya nanatili sa harap ng tabernakulo at pagkatapos ay naisip niya, papakinggan kaya ako ng Diyos dahil isa lamang akong Katoliko tuwing Linggo? Pagkatapos nakita niya ang isang liwanag na nagniningning sa harap ng imahe ng Mahal na Birhen ng Guadalupe. Lumapit siya dito, lumuhod at nagsabi, "Hindi ko alam kung ang inyong anak ay nakikinig sa akin, pero sa inyo makikinig siya. Tanggalin po ninyo ang inyong belo, ihagis ito sa impyerno, at huwag ninyong hayaang mahulog ang alinman sa aking mga anak doon."
Hindi niya nakita ang mahal na Birhen, pero nagsalita ito sa kanya ng malinaw, hindi lamang sa kanyang puso. Sinabi nito, "Napakasimple ng kasagutan sa iyo. Pumunta ka lamang sa harap ng aking anak sa anumang simbahan o kapilya kung saan siya pisikal na naroroon. Dasalin mo ang aking rosaryo sa kanya bilang aking intensyon at kung gagawin mo ito ng regular, magiging maayos ang lahat ng iyong mga anak." Nangyari ito noong gabi ng ika-13 ng Pebrero 1981, February 13, 1981. Noon, isa lamang sa kanyang mga anak ang interesadong isabuhay ang kanilang pananampalataya. Nagsimula siyang bumalik sa pagdalo sa araw-araw na misa at pagdarasal ng rosaryo sa harap ng kanyang anak para sa intensyon ng mahal na Birhen sa isang regular na personal na banal na oras o Holy Hour. Pagkalipas ng 31 taon, 6 sa kanyang 7 anak ay nagsisikap na isabuhay ang kanilang pananampalataya. Lahat ng 5 anak na babae ay ikinasal sa simbahang Katoliko at walang diborsyado. At ang isa sa kanyang 2 anak na lalaki ay pari na ngayon. At siya pa ang pinakamalala noon sa kanyang mga anak habang sila'y lumalaki. Ibinigay niya ang payong ito sa ating lahat. Ang isang bagay na masasabi ko ng may kumpiyansa ay ang kapangyarihan ng rosaryo na ipinagdarasal sa harap ng banal na sakramento. At dagdag pa sa payo niya, kayong mga tao ng panalangin, matuto mula rito kung gaano kahanga-hanga ang kapangyarihan, halaga at kahalagahan ng debosyong ito ng kabanal-banalang rosaryo kapag ito ay dinarasal kasabay ng pagmumuni-muni ng mga misteryo. Sa pagwawakas, balikan natin ang payong iniwan sa atin ni Padre Pio. Mahalin ang ating mahal na Birhen, gawin siyang mahalin ng iba. Laging ipagdasal ang inyong rosaryo at idasal ito ng maayos. Palaging sinusubukang wasakin ni Satanas ang panalangin ito. Ngunit hindi siya magtatagumpay kailanman. Ito ang panalangin na nagwawagi sa lahat ng bagay at sa sinuman. Kaya mga kapanalig, palaging dasalin ang banal na rosaryo sapagkat ito ay batis ng mga biyaya para sa atin at maging sa ating mga minamahal sa buhay.
At dito po nagtatapos ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo at sana po'y nakapulutan po ninyo ng aral. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po niyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapagsusubscribe, pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga aming episodyong ilalabas sa hinaharap. At kung naibigan talaga po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring suportahan po kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay para sa inyo, ha? Hindi po ito para sa mga namatay. Pero maaari naman po ninyong isali sila o sa inyong mga intensyon. At sa ang pamamagitan po ng pagdodonate o pagbibigay ng donasyon ay pwede pong direct deposit sa aming BDO account o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan at maaari pong doon nyo ipadala ang donasyon, pero mas pinapaboran po namin yung GCash via bank transfer dahil diretso na po ito sa aming account. At bilang pasasalamat sa inyong pagiging miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org o kaya maaari rin po kayo magpadala ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At syempre, maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.